Isipin sandali ang tunog ng isang bahay na tahimik, isang katahimikan na hindi kapayapaan, kundi kawalan. Kawalan ng matatag na hakbang, kusang tawa, simpleng tanong tulad ng saan ko iniwan iyon muli. Marahil alam mo ang ganitong uri ng katahimikan. Marahil ay nakapasok na siya sa iyong pintuan, dahan-dahan, na parang pagod na hindi nawawala, tulad ng limot na iginigiit, tulad ng katawan na tila hindi naganap na pag-aari ng mga naninirahan dito. Mayroong isang takot na halos walang sino man ang nagtapat ng malakas, ang takot na hindi makita, ang takot na umasa, ang pangangailangang magtanong, na maaalala lamang kapag kailangan ng trabaho. Hindi lamang ang katawan ang nagdurusa sa paglipas ng panahon. Ito ang kaluluwa, ito ang kahulugan ng pagiging dito. Ngunit mayroon ding pagnanais na hindi kailanman namamatay, ang pagnanais na mabuhay ng isa pang pag-ikot na may kalinawan, na may presensya, na may enerhiya na hindi sinusukat sa mga kalamnan, ngunit sa kislap sa mata. At marahil narinig mo o kahit na sinabi na ang lumang katawan ay hindi na tumutugon, na walang saysay ang pagsubok, na ganyan talaga ito. Ngunit hindi ito totoo, hindi lang iyon. Ang pagtanda, tulad ng inihayag ng pinakabagong agham, ay hindi isang hindi maiiwasang parusa. Maaari itong i-reprogram. Ayon kay Doctor David Sinclair, ang bawat cell ay nagdadala ng isang epigenetic clock, isang marker ng biological na oras na maaaring mapabilis o kaya naman ay bumabagal, depende sa mga pagpipilian na ginagawa natin araw-araw. Ipinaalala sa atin ni Peter Attia na ang pamumuhay ng mas mahaba ay hindi kapareho ng pamumuhay ng mas mahusay. Ang kronolohikal na mahabang buhay ay hindi nangangahulugang functional na mahabang buhay. Hindi sapat ang mas maraming oras kung ang oras na iyon ay may kasamang sakit, pagkalito sa isip o pag-asa. Ang mahalaga ay ang autonomiya, kalayaan pa rin, upang gumalaw pa rin, pumili, maramdaman, mag-ambag. Marahil ay wala pang nagsabi sa iyo nito, ngunit ang iyong katawan o ang katawan ng isang mahal mo ay tulad ng isang orkestra. Kahit pagod na, makakahanap na naman siya ng harmony. Maaari mong i-play muli ang musika ng buhay na may lambot at kapangyarihan. Sa video na ito, nais kong anyayahan kang malaman ang tungkol sa tatlong pang-araw-araw na kasanayan. Simple, naa-access, ngunit malalim na pagpapanumbalik. Hindi ito mga pangako ng mahiwaga. Ang mga ito ay mga binhi ng agham, presensya at pag-asa na nakatanim sa lupa ng katotohanan. At kung ang kulang upang muling buhayin ang sigla ay hindi lakas ni kabataan o gamot, Ngunit ang tamang kilos, paulit-ulit na may kabaitan, araw-araw, sama-sama tayo, sapagkat ang oras ay hindi ang kalaban. Ngunit ang paraan ng pag-uugali natin sa oras, maaari tayong pagalingin. Minsan, ang tinatawag nating pag-aalaga ay nang hindi namamalayan ito, isang paanyaya na sumuko. Sa ngalan ng proteksyon, binabawasan namin ang mga paggalaw. Sa ngalan ng karapat-dapat na pahinga, pinatahimik natin ang katawan. Unti-unti nang nakakalimutan ng katawan na iyon kung paano ito gumagalaw, paano balansehin, paano siya nabubuhay. Ito ay banayad, ito ay tahimik, ngunit ito ay totoo. Ang ganap na pahinga, kapag ito ay pinahaba ng lampas sa pangangailangan, ay nagsisimulang sabihin sa organismo na hindi na nito kailangang mapanatili ang lakas. Ang bawat araw na tumigil, bawat linggo ng walang pampasigla, ay nagpapadala ng isang hindi nakikitang mensahe sa mga sel. Maaari silang patayin, maaari silang makatipid ng enerhiya, maaari kang maghanda para sa wakas. At kung ano ang unang nawala ay hindi kung ano ang nakikita. Bago lumiliit ang mga kalamnan, ang autonomiya ay malayo. Bago mabagal ang paglalakad, nagsisimulang burahin ng utak ang mga koneksyon dahil ang paggalaw ay hindi lamang pisikal. Ang paggalaw ay wika para sa utak. Ito ay tanda ng presensya, ng buhay. Neuroscience ay nagpapakita ang mga gumagalaw mag-isip ng mas mahusay, pakiramdam ng higit pa, pinapanatili ang kalinawan. Ang paggalaw ay nagbibigay ng oxygen sa utak, nagpapalakas ng mga alaala, pinoprotektahan laban sa maagang pagtanggal ng isip. Ang katawan ay hindi naghihiwalay sa kognisyon. Sumasayaw sila ng magkasama o magkasakit ng magkasama. At hindi ito kailangang maging marami, hindi ito kailangang maging matindi, dapat itong maging totoo. Ang isang simpleng kilos na paulit-ulit na may kamalayan ay maaaring mag-apoy ng mga dormant circuit. Ang isang hakbang na ginawa ng may presensya ay nagpapagana na ng balanse, proprioception, sigla. Isipin na ang iyong mga paa ay hinahawakan ng damo, ang buhangin, ang hindi pantay na lupa ng buhay. Pakiramdam ang katawan na naghahanap ng balanse. Pakiramdam mo ay nagising ang utak mo. May karunungan sa pagpapaalam sa katawan na makipag-usap sa lupa. May katalinuhan sa pagbabalik sa pinagmulan kahit na ilang minuto sa isang araw. Ang bawat hakbang, kahit maliit na hakbang, ay isang tahimik na paalala sa katawan. Narito ka pa rin at kailangan pa rin ito dahil ang pagpapahinga ay sagrado.
Ngunit ang pagtigil sa paggalaw ay nagsasabi ng oras na nanalo ito bago ang oras nito. Mayroong isang uri ng pagsusuot na hindi nagiging sanhi ng agarang sakit, hindi dumudugo, hindi nagpapaalab sa labas, ngunit nagpapahina sa sigla sa loob. Isang pagkapagod na hindi nagmumula sa katawan mismo, ngunit mula sa kung ano ang inilalagay natin sa loob nito, araw-araw sa paniniwalang nagpapalusog tayo, samantalang sa katunayan, pinatahimik natin ang ating enerhiya. Sa maraming mga mesa, lalo na sa mga pinakaabalang gawain, may mga pagkain na tila hindi nakakapinsala. Magandang packaging, mga label na nangangako ng kalusugan, mga salita tulad ng light, fit, zero sugar, made for the elders. Ngunit sa likod ng mga pangakong ito, itinatago ang isang universo ng mga sangkap na hindi kinikilala ng katawan. Oxidized langis, emulsifiers, artificial na sweeteners, at additives na hindi magbigay ng sustansya lamang lituhin, mag-aapoy at magsuot ang layo. At kapag ang pamamaga ay talamak, hindi ito sumigaw. Bulong niya. Bumulong siya sa anyo ng mas mabagal na dahilan, mula sa isang sirang pagtulog, mula sa balat na nawawalan ng pag-asa. Ang isang isip na nakakakuha ng pagod bago magtanghali. Ang katawan ay hindi nagrereklamo sa sakit. Umalis lang siya dahan-dahan nang walang fanfare. Ang agham ng cellular longevity tulad ng ipinapakita ni Rhonda Patrick ay nagpapaalala sa atin na ang lahat ng ito ay nagsisimula sa mitochondria, ang aming panloob na planta ng kuryente. At ang pabrika na ito ay nakasalalay sa tunay, buhay, natural na nutrients. Kapag ang gasolina ay mali, ang apoy ng sigla ay nawawala ng paunti-unti. May mga tahimik na kwento ng pagbabagong anyo na nagsisimula sa pagiging simple ng isang muling ginawa na pagkain. Mga taong nagpapalit ng puting tinapay para sa mga ugat sa pamamagitan ng mapait na gulay, mga langis na pino ng langis na krudo. At sa loob ng ilang linggo, nagsimula silang matulog ng mas mahusay, mag-isip ng mas malinaw upang maramdaman ang kanilang mga katawan na mas magaan, mas gising. Parang may nagising na tulog. At marahil ang tanong na umaalingawngaw sa sandaling ito ay simple ngunit malalim. Ano ang iyong o kung sino ang iyong inaalagaan nagsilbi sa katawan, regenerative fuel, o pamamaga na nakabalatkayo bilang pagiging praktikal?
Ang bawat bibig ay isang pag-uusap sa iyong mga selda. Nakikinig sila sa lahat ng bagay. Kaunti lamang ang sinasabi tungkol sa kahalagahan ng liwanag para sa mga taong tumatanda. Ngunit ang katotohanan ay ang utak ay tumatanda ng mas mabilis kapag nakalimutan ng katawan ang natural na sayaw sa pagitan ng liwanag at dilim. At ang sayaw na ito ay hindi lamang makata. Ito ay biological, hormonal, malalim na regulasyon. Sa loob ng ilang dekada, pinaniniwalaan na ang matatandang katawan ay nangangailangan ng mas kaunting tulog. Normal lang na gumising ng ilang beses sa isang gabi. Bahagi ng proseso ang mahimbing na pagtulog na iyon, ngunit hindi. Ang malalim na pagtulog ay marahil kahit na mas mahalaga sa paglipas ng mga taon. Dahil sa kadiliman ng gabi na ang utak ay naglilinis ng sarili, nag-oorganisa ng sarili, pinoprotektahan ang sarili laban sa pagkalimot. Ipinapakita ni Andrew Huberman, isang neuroscientist, na ang ritmo ng circadian, ang panloob na ritmo na naghihiwalay sa araw at gabi sa loob natin, ay hinubog ng liwanag na pumapasok sa pamamagitan ng mga mata, sa paraan ng pagtingin ng katawan sa mundo. Dahil sa malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng bukang liwayway at takip silim. Ngunit ano ang mayroon tayo ngayon? Ang mga screen ay nag-iilaw hanggang sa gabi. Sarado ang mga bintana sa maghapon, mga bahay na may neutral na ilaw, walang kaibahan. Hindi na alam ng katawan kung kailan oras na para matulog. Hindi na alam ng utak kung kailan siya dapat magising. At unti-unti ang pagkalito ay nagsisimula. Hindi lamang sa pagtulog, kundi sa memorya, sa disposisyon, sa kalinawan ng pag-iisip. Ang liwanag ng umaga ay isang tahimik na balsamo. Kapag umalis ka pa rin sa maagang oras ng araw, ang katawan ay tumatanggap ng tamang signal. Gumising, gumising, pumila up. At sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa kadiliman ng gabi na bumabalot sa mga pandama, nang walang ningning ng mga screen, nang walang artipisyal na stimuli, ang utak ay umaatras, nagpapagaling, naghahanda para sa isang bagong siklo. Ang katawan ng tao ay parang halaman. Kailangan nito ng liwanag upang mai-orient ang kanyang sarili. Ngunit kailangan nito ng kadiliman upang mabago ang sarili. Kung walang ilaw, nawawala siya.
Kung walang kadiliman, nawawala ito. Ang paggalang sa siklo na ito ay isa sa pinakasimple at pinakamakapangyarihang kilos na maibibigay natin sa sigla. At marahil, sa gitna ng pagmamadali, ang solusyon ay namamalagi sa kung ano ang palaging magagamit, ang kalangitan sa umaga at ang katahimikan ng gabi. Mayroong isang kilos na napaka-automatiko, napaka-hindi nakikita, na halos hindi ito nakakatanggap ng pansin, paghinga, kundi ito mismo ini nga kilos, inuulit hin yinukot ka beses sa usa ka adlaw nga nagpapakita kon nabubuhi kita ha presensya o nakaligtas lang. Karamihan sa mga tao ay humihinga ng maikli, mabilis at balisa. Nang hindi niya namamalayan, nabubuhay siya sa isang estado ng palaging bahagyang alerto. E para bang laging naghahanda ang katawan para sa banta na hindi kailanman dumarating, at ito ay may presyo. Isang mataas na presyo, mabagal na panunaw, nababalisa ang isipan, fragmented na pagtulog, bumilis ang tibok ng puso ng walang dahilan. Ang sistema ng nerbiyos, kapag nabubuhay ito sa talamak na alerto, ay hindi napapansin. Tumigil ito sa pagpapanumbalik. Pinoprotektahan nito, ngunit hindi nagbabagong buhay. At doon pumapasok ang malay na paghinga bilang isang pisyolohikal at emosyonal na susi sa pagbabalik ng estadong ito. Ang paghinga ng mabagal at malalim ay hindi lamang nakaka-relax. Ito ay upang i-reprogram ang katawan. Ito ay nagpapagana ng vagus nerve na tumatakbo sa puso, baga, bituka, utak. Isang hindi nakikitang thread na nagtututahi ng sigla mula sa loob. Tinatawag ito ng siyensya na vagal tone. Ang mas sinanay na nerbiyos na ito, mas maraming kapasidad ang katawan ay may upang bumalik sa balanse pagkatapos ng stress. Kapag mas mabilis siyang huminahon, gumaling, nag-aayos ng kanyang sarili. At ito ay sinasanay sa tamang paghinga. Simple ngunit makapangyarihan. Huminga sa loob ng apat na segundo. Hawakan ang hangin sa loob ng pito. Pakawalan ng dahan-dahan para sa walo. Isang siklo. Pagkatapos ay isa pa. Pagkatapos ay isa pa. Hindi lamang ito isang ehersisyo. Ito ay isang pag-uusap sa nervous system, isang pahintulot upang makaalis sa digmaan, ipaalala sa katawan na ligtas ito, na makapagpahinga ka, maaari itong ayusin. Kapag nakahanay ang hininga, sumusunod ang buong katawan, bumubuti ang panunaw, lumalalim ang pagtulog, tahimik ang isipan, ang mga selula ay nag-aayos ng kanilang sarili dahil ang paghinga ay ang hindi nakikitang konduktor ng physiological orchestra. At kapag wala ito sa tono, walang gumagana tulad ng nararapat.
Ngunit kapag natagpuan niya ang tamang ritmo, lahat ng nasa loob ng katawan ay nagsisimulang sumayaw muli sa tono. Sa paglipas ng panahon, natural na maghanap ng higit pa, mas maraming gamot, mas maraming pandagdag, mas maraming stimuli, mas maraming sagot. Ngunit ang katotohanan ay ang sigla, ang tahimik na puwersa na sumusuporta sa pamumuhay ng may dignidad at kasiyahan ay hindi nagmumula sa kabuuan, ipinanganak mula sa kalawakan, sa kung ano ang hindi namin dalhin. Mayroong isang lumang ideya at mali na ang pamumuhay ng mas mahaba ay nangangailangan ng pagdaragdag, ngunit ang tunay na mahabang buhay ay hindi nakabatay sa akumulasyon. Ipinapakita nito ang sarili sa paglilinis, sa katahimikan, sa pagitan ng mga ingay, sa pagitan ng mga labis, sa simple, sa blue zones na pinag-aralan ni Dan Buettner, kung saan ang mga tao ay nabubuhay ng malinaw at autonomiya hanggang sa sila ay ninety o one hundred taong gulang. Ang lihim ay wala sa mga modernong paggamot. Ito ay nasa tahimik na katatagan, sa ritmo ng routine, sa ritual ng pamumuhay ng walang pagmamadali, walang labis, na may mas kaunti. Ang modernidad ay nagtulak sa amin patungo sa pagganap, tulad ng kung kailangan mong tumakbo upang mabuhay. Ngunit ang mahabang buhay ay hindi nagmamadali. Ito ay binuo sa kalmado na hakbang, sa buong presensya, sa kakayahang alisin kung ano ang drains enerhiya, pisikal, mental, emosyonal. May mga gawain na hindi nangangailangan ng pagsisikap, kundi presensya. At isa sa mga ito ay upang lumikha sa araw-araw na batayan, isang puwang para sa paghihiwalay, isang sandali ng pagpos, isang pansamantalang pamamaalam sa mga stimuli, sa labis na pagkain, sa impormasyon na tumatawid sa amin nang hindi humihingi ng pahintulot. Isang simpleng ritual, tinuturuan nito ang katawan na huminga muli, isipin ang apoy. Kung magdagdag tayo ng labis na panggatong, ito ay suffocates. Kung aalisin natin ang pumipigil sa paghinga, ito ay nagniningning muli. Ganyan ang vitality, isang apoy na nangangailangan ng espasyo, liwanag, ng tahimik na pag-aalaga. Hindi na siya humihingi pa. Humihingi siya ng mas kaunti at mas mahusay. Dahil kung minsan ang sikreto ng mas mahaba ang buhay, ito ay pag-aaral na pakawalan. May ideya na sa loob ng mahabang panahon, mali ang itinuro sa atin, na ang mahabang buhay ay isang tadhana.
Isang punto sa abot tanaw, nakakaunti lamang ang makakarating kung sila ay maswerte, magagandang gene o pag-access sa mga mahimalang solusyon. Ngunit ang mahabang buhay ay hindi isang premyo na nakalaan para sa hinaharap. Ito ay itinayo sa ngayon, sa kilos ngayon, sa paraan ng pagtira natin sa katawan sa sandaling ito. David Sinclair reminds sa amin matatag at sana, pag-iipon ay maaaring reprogrammed. Ang aming mga sel ay nakikinig sa kanilang kapaligiran, tumutugon sa pangangalaga, muling makabuo kapag nakakita sila ng puwang at pagpapasigla. Ngunit hindi sapat na malaman ito. Dapat itong ulitin. Ito ay kinakailangan upang mapanatili ito. Dahil hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, ito ay tungkol sa pagkakapare-pareho. Ipinapakita ni Dan Buettner na hindi ang mga dakilang gawa ang nagpapahaba ng buhay, kundi ang pagkakaisa sa pagitan ng ating nararamdaman, kung ano ang ating kinakain, kung ano ang ating nabubuhay. Nakikinig ang katawan sa lahat ng bagay. Makinig kapag naglalakad tayo ng may presensya, kapag kumakain tayo ng may paggalang, kapag tayo ay humihinga ng may kamalayan, kapag natutulog tayo sa kapayapaan. Araw-araw na gumagalaw tayo, kahit dahan-dahan, sinasabi natin sa katawan, mahalaga ka pa rin. Sa bawat tunay na pagkain na pumasok, sa bawat ingay na pinatatahimik namin, sa bawat ilaw na pinapayagan naming hawakan ang balat sa tamang oras, muling pinagtitibay namin, pinipili kong maging dito, buo, buhay, naroroon. Hindi ito tungkol sa pag-aayos ng oras, kundi tungkol sa pagsasayaw kasama ito, banayad. Sa pakikinig na may intensyon, ang oras ay hindi isang mapang-api, ito ay isang kasosyo, isang salamin, at ang paraan ng pagpili natin sa pagtawid nito ay nagbabago ng lahat. Ang katawan na lumaki ay hindi isang nawasak na templo. Ito ay isang sagradong bahay at maaari itong maibalik araw-araw sa pamamagitan ng maliliit na kilos ng presensya. Ang bawat kasanayan sa pangangalaga ay isang bagong layer ng pintura sa hindi nakikitang mural na tinatawag nating sigla. Paano kung ang lahat ng akala mo ay nawala ka na? Ito ba ay talagang matabang lupa upang umunlad ng mas matalino? Ngayong nakarating ka na sa puntong ito, hayaan ang iyong sarili ng ilang sandali ng presensya.
Wala nang kailangang gawin. Pakiramdam mo lang. Nakikinig ang iyong katawan sa iyong nararamdaman. Nakikinig ang iyong mga sel sa kung ano ang pipiliin mo ngayon. Sama-sama tayong magtungo sa isang simple, tahimik, ngunit malalim na pagpapanumbalik ng kasanayan. Isang paanyaya sa katawan, sa sistema ng nerbiyos, sa panloob na buhay. Umupo habang ang iyong mga paa ay nakahawak sa sahig. Damhin ang suporta, damhin ang pakikipag-ugnayan. Bigyang pansin ang iyong paghinga ng walang pagbabago. Pansinin mo lang. Ngayon, malumanay na huminga para sa isang bilang ng apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Hawakan ang hangin ng magaan, pitong segundo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Dahan-dahang palayain, pagbibilang hanggang walo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ulitin ang pag-ikot na ito ng dalawang beses sa iyong sariling bilis. Huminga na parang nagpapadala ng mensahe ng kapayapaan sa iyong sariling katawan. Huminga tulad ng isang tao na umuuwi pagkatapos ng mahabang panahon. Huminga na para bang naaalala mo na may oras pa, na may buhay pa rin, na may kapangyarihan pa rin. Sa tuwing babalik ka sa paghinga, bumalik ka sa iyong sarili. Sa tuwing bumabagal ka, hayaan mo na lang ang katawan na mag-ayos. Sa tuwing pipiliin mo ang simpleng, pinalalakas mo ang iyong tahimik na sigla. Ang kabataan ay hindi lamang sa mukha. Ito ay sa paraan ng pag-uugnay natin sa oras, sa katawan, sa katahimikan. At maaari kang magsimulang muli, hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, kundi ngayon, sa susunod na hakbang, susunod na pagpipilian, sa susunod na hininga. Naway ipaalala sa iyo ng sandaling ito kung ano ang hindi kailanman tumigil sa iyo, ang kakayahang mag-regenerate. Kung may isang bagay sa loob mo na naantig sa pag-uusap na ito, kung sa anumang oras na naramdaman mo na nakikipag-usap ako ng direkta sa iyo, iyon ay dahil ako ay, dahil ang channel na ito ay higit sa lahat isang espasyo para sa pakikinig, ng muling pagsasama, ng paggalang sa kanyang oras, sa kanyang katawan, sa kanyang kasaysayan. Lubos akong nagpapasalamat sa pananatili ko sa ganitong kalayo. Ito sa kanyang sarili ay isang kilos na ng pag-aalaga sa sarili. Ito ay isang binhi na naihasik patungo sa iyong malay tao na mahabang buhay. At kung ang nilalaman na ito ay may katuturan sa iyo, kung nagdala ito sa iyo ng kalinawan, inspirasyon o kahit na magandang katahimikan na muling nag-oorganisa sa loob, inaanyayahan kita Nang may pagmamahal na tangkilikin ang video na ito. Mag-subscribe sa channel at kung nais mong pumunta ng mas malalim, ibahagi sa mga komento. Ano ang nagising sa loob? Aling kasanayan ang pinakanaantig sa iyo? Ano ang nais mong ibalik sa iyong sarili mula ngayon? Mahalaga ang boses mo dito. Ang kanilang presensya ay nagpapalakas sa puwang na ito. At kapag nakikipag-ugnayan ka, ang nilalaman na ito ay umaabot sa mas maraming tao na nangangailangan din ng pagtanggap na ito, ang agham na ito, ang pag-asa na ito. Tandaan, lumilipas ang panahon. Ngunit maaari kang pumili kung paano mo nais na makayanan ito. See you sa susunod na video sa pamamagitan ng higit na presensya, higit pang karunungan at mas posibleng mga paraan upang mamuhay ng maayos para sa mas mahaba.